May isang tao na nagpasya na haharapin niya ang kahit ano, kahit anong panganib para lang makasama ka. At hindi lang ito lakas ng loob, ito ay mas malalim, mas totoo. Ang taong ito ay handa na na gumawa na ng desisyon. Pero ikaw, handa ka na bang harapin ito at tuklasin kung sino siya? Dahil kapag nalaman mo na, wala nang babalikan. Ang taong ito ay hindi naghihintay ng perpektong sandali, hindi binibilang ang mga panganib. Basta nararamdaman niya na sulit ka. Kahit anong kailangan niyang harapin, nagdesisyon na siya na lumaban para sa'yo ay tamang pagpili. Hindi ito sakripisyo, ito ay pag-ibig. Ito'y isang matinding hangaring protektahan ka, makita kang masaya, kahit pa kailangan niyang harapin ang mga bagay na di mo pa naiisip. Napapansin mo ba ito? O baka naman sobrang abala ka sa iyong rutina, sa iyong mga sariling pag-aalinlangan, na hindi mo napansin ang mga tanda. Dahil ang mga tanda ay nandyan, nasa harap mo. Baka yon ay ang tingin na puno ng kahulugan na iyong pinalampas. Marahil ang mga mensahe, mga kilos o kahit ang katahimikan, puno ng mga bagay na hindi pa niya masambit. Ang taong ito ay di nagbibiro. Hindi lang ito pangkaraniwang pagkakaibigan, ni isa lang mabuting asal. Ito'y isang bagay na tumutupok, na pumipintig sa kanyang dibdib, na parang bawat segundong malayo sa iyo ay isang sayang na pagkakataon. At gayon paman, iginagalang niya ang iyong espasyo. Iginagalang niya ang iyong mga takot. Ngunit ang tanong, hanggang kailan? Hanggang kailan niya kayang itago ang lahat ng ito sa kanyang sarili? Ano nang gagawin mo kapag nalaman mo kung sino siya? Ngayon, tatapatin kita, handa ka na bang harapin ito? Dahil hindi mo na matatanggihan ang mangyayari pagkatapos. Kapag nalaman mo kung sino ang taong ito, magiging imposible nang bumalik sa dati. Bawat usapan, bawat alaala na inyong pinagsaluhan, magpapakabigat ng bagong kahulugan. At, tapatin natin, baka hindi mo agad malaman kung paano tutugon. Maaaring iniisip mo, pero bakit ako? Bakit may taong handang magsakripisyo ng ganito para sa akin? Normal lang iyan. Ang ganitong uri ng pagdududa ay refleksyon ng ating sariling kawalan ng tiwala sa sarili. Palagi nating naiisip na hindi sapat, na hindi tayo karapat-dapat. Pero ang kailangan mong maunawaan ay, para sa taong iyon, sapat ka na. Higit pa roon, ikaw ang lahat. At nakakatakot iyon, hindi ba? Ang malaman na may taong nakakakita sa iyo ng ganoon kalalim, walang mga hadlang. Na may taong handang pumasok sa isang sunog para sa iyo, nang hindi nag-isip ng dalawang beses. Hindi dahil naghihintay sila ng kapalit, kundi dahil hindi nila kayang pigilan ang kanilang sarili. Maaari mong patuloy na huwag pansinin ito. Ngunit dapat ba? Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay, ang mga taong ganito, na nagmamahal ng tunay, ay bihira. Hindi sila lumalabas araw-araw.
At kapag lumabas sila, karamihan sa atin ay hindi alam kung ano ang gagawin sa kanila. Nauwi tayo sa pagpapalampas. O mas masahol pa, tinataboy natin. Dahil ang pagharap sa ganitong uri ng damdamin ay nangangailangan ng tapang, at hindi lahat ay handa para doon. Pero narito ang pinakamahalagang tanong sa lahat, handa ka bang tanggapin ang panganib na ito rin? Dahil sa pagtuklas kung sino ang taong ito, hindi ka maaaring manatili sa gitna. Hindi mo maaaring magpanggap na walang nangyari. O bubuksan mo ang iyong mga mata at tatanggapin ang pagkakataong ito, o pakakawalan mo ang isang bagay na baka hindi na muling bumalik. Paano kung baliktad? Ngayon, pag-isipan mo sandali, paano kung ikaw ang nasa lugar niya? Paano kung ikaw, ang may dalang ganitong kalaking damdamin, ang nagsasakripisyo ng ganito? Gusto mo bang baliwalain ka lang ng taong iyon? Gusto mo bang hindi niya mapansin kung gaano ka kahanda magparaya para sa kanya? Malamang hindi. Dahil kung nakakaramdam tayo ng ganito, lahat ng gusto natin ay makita, mapansin. Kaya, bakit ka pa nag-aatubili? Bakit ka natatakot buksan ang pintuang yan? Ano ang mas masahol, harapin ang sarili mong mga damdamin o magtanong habang buhay kung ano sana ang nangyari? Marahil alam mo na kung sino siya. Maging tapat sa sarili mo. Sa kaibuturan, meron ka na bang ideya kung sino kaya yon? Ang taong pumapasok sa isipan mo ngayon ay baka siya nga ang taong nagpapakita sa iyo ng nararamdaman niya. Maaaring iniiwasan mong aminin, o baka natatakot kang masaktan, kaya pinipili mong magkunwari na hindi mo napansin. Pero hindi ito magtatagal magpakailanman. Dahil ang taong iyon, gaano man siya kalakas at katapang, ay mayroon ding mga hangganan. Hindi siya magpipilit ng walang hanggan. Darating ang panahon na maaaring siya ay magdesisyon na magpatuloy na lang. At saka, kapag wala na siya, baka sakaling maunawaan mo kung ano ang nawala sa'yo. Pero huli na. May oras ka pa. Sa ngayon, narito pa ang taong iyon. Naghihintay. Umaasa na sana makita mo ang nasa harapan mo. Hindi niya inaasahan na suklian mo kaagad ng parehas na damdamin. Ang tanging nais niya ay isang pagkakataon. Isang tsansa na maipakita sa iyo ang nararamdaman niya at, baka sakali, maparamdam sa iyo ang parehas na damdamin. Ang gagawin mo sa pagkakataong ito ay desisyon mong mag-isa. Ngunit tandaan mo na ito ay isang desisyon na magbabago ng lahat. Dahil ang pagbubukas ng pinto na ito ay nangangahulugang pahihintulutan mong may pumasok sa buhay mo ng tunay, sa paraang wala pang ibang nakapasok. Ito ay isang pagsasapalaran, pero ito rin ay pagbibigay daan sa isang bagay na maaaring magbago sa iyo ng buo. Nasa iyo ang pagpili. Maaari mong ipagpatuloy ang kasalukuyang kalagayan mo. Magkunwaring hindi napapansin ang mga senyales, balewalain ang mga pagkakataon.
Maaari mong protektahan ang sarili mo sa loob ng iyong mundo nang hindi nagpapalapit ng sinuman ng husto. Pero, sa paggawa nito, sinasabi mong hindi sa isang bagay na maraming tao ang buong buhay na hinahanap. Isang bagay na sa kaibuturan, tayong lahat ay hinahangad kahit hindi natin aminin. O maaari kang pumili ng ibang landas. Maaari kang umusad kahit na natatakot. Maaari mong buksan ang iyong mga mata at puso, at pahintulutan ang taong iyon na ipakita sa iyo kung ano ang tunay na pag-ibig. Magiging masidhi ito. Magiging kakaiba. Baka kahit magulo sa simula. Pero, kung bibigyan mo ito ng pagkakataon, sino ang nakakaalam kung ano ang mangyayari? Eh, mas importante, sino ang nakakaalam kung ano ang maaari mong maramdaman? Naisip mo na ba na, marahil, ang hinahanap mo ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip? Na ang taong ito, na handang gawin ang lahat para sa iyo, ay maaaring nagbigay na ng mga senyales. Posible na masyado kang nakafocus sa hinaharap, sa kung ano ang dapat mangyari, na hindi mo napapansin ang kasalukuyan. Hindi mo napapansin ang nasa harapan mo na. Hindi mag-iingay ang taong ito para mapansin. Ayaw niyang ipilit ang anumang bagay. Pero ang totoo, sa loob niya, siya ay nakikipaglaban sa duda, sa takot na hindi sapat. Araw-araw niyang tinatanong ang sarili kung tama ba ang kanyang tinatahak. Kung sulit bang ipagpatuloy ang pagsubok, o oras na ba para tanggapin na marahil hindi mo siya makikita sa paraang nakikita ka niya. At masakit iyon. Dahil ang mahalin ang isang tao ng tahimik ay isa sa pinakamabigat na pasanin na maaari mong dalhin. Ngunit gayunpaman, siya ay nariyan. Dahil para sa kanya, ikaw ay sulit sa peligro. Ikaw ay sulit sa kawalan ng katiyakan. Ngayon sabihin mo sa akin, sa tingin mo ba ay makatarungan na iwanan ang taong ito sa walang katiyakan? Sa tingin mo ba makatarungan na hayaan siyang patuloy na magtanong sa sarili habang iniiwasan mong harapin ang katotohanan? Dahil gusto mo man o hindi, nasa iyong mga kamay ang pagpili. Ano ang pumipigil sa iyo upang makita? Maging tapat sa iyong sarili. Hindi sa iba, hindi sa mga dahilan mo para umiwas dito, kundi sa iyong sarili. Ano ang pumipigil sa iyo? Ito ba ay takot? Takot na masaktan? Takot na hindi makakamit ang inaasahan? Takot na magbago ang lahat? O ito ba ay isang mas malalim na dahilan? Isang pakiramdam na hindi mo karapat-dapat ang ganitong uri ng pagmamahal. Dahil kung ito iyon, kailangan kong sabihin sa iyo ang isang bagay, lahat ay karapat-dapat mahalin. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng sagot o maging 100% handa. Hindi perfection ang hinihiling ng taong ito. Hinihiling niyang bigyan siya ng pagkakataon. E talvez seja isso que te natatakot.
Ang katotohanan na ayaw niya ng kahit ano maliban sa iyo, sa paraang ikaw ay tunay na ikaw. Walang mga maskara, walang depensa. Dahil, kapag tunay na nagmamahal ang isang tao, eksaktong ganito ang nangyayari. Nakikita niya ang lahat ng iyong pagkukulang, lahat ng iyong insecurities, ngunit pinipili pa rin niyang manatili. Ngunit kaya mo bang tanggapin ito? Kaya mo bang maniwala na mayroong taong magmamahal sa iyo ng ganito, walang kondisyon, walang hinihingi? Ang katahimikan ay isa ring pagpili. Maaring iniisip mo na may oras pa, na maaari kang maghintay ng kaunti bago magdesisyon. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay, ang katahimikan, ang kawalan ng desisyon, ay mga pagpili rin. Kapag pinili mong hindi kumilos, ang totoo, pinipili mong balewalain. Pinipili mong hayaan ang taong ito na buhatin ang lahat mag-isa. At maaring parang mas madali ito sa kasalukuyan, ngunit hindi ito tatagal magpakailanman. Dahil ang katahimikan ay nasasaktan din, lumilikha ito ng distansya, isang hindi nakikitang hadlang na unti-unting lumalaki hanggang sa hindi na ito malampasan. Ang taong ito ay hindi naghihintay na mayroon kang lahat ng kasagutan ngayon. Hindi niya nais ang pagmamadali, hindi niya nais na pilitin mo ang isang bagay na hindi mo pa handa na maramdaman. Ngunit ang kailangan niya, ang nararapat sa kanya, ay kalinawan. Isang senyales na handa kang, kahit papaano, subukan. Dahil ang pinakamasakit ay hindi ang marinig ang isang hindi. Ang pinakamasakit ay ang kawalan. At kung mawala sa iyo ang taong ito? Alam ko mahirap itong tanggapin, ngunit kailangan kong maging tapat, ang taong ito ay may mga hangganan. Kahit gaano pa siya kalakas, kahit gaano pa kalalim ang kanyang pagmamahal, walang sinuman ang kayang lumaban mag-isa habang buhay. Isang araw, maaari siyang magdesisyon na panahon na para tumigil. At hindi ito mangyayari dahil sa kakulangan ng pagmamahal. Mangyayari ito dahil, sa isang punto, tayong lahat ay kailangan magprotekta sa ating sarili. At ano ang mangyayari sa iyo kapag dumating ang araw na iyon? Dahil, sa kasalukuyan, maaari kang nalilito, nawawala, sinusubukang unawain ang iyong sariling nararamdaman. Ngunit kapag wala na siya dito, kapag tumigil na siya sa pagsubok, ang vazio na iiwan niya ay magiging hindi kayang tiisin. Maaalala mo ang bawat tingin na iniwasan mo, bawat salitang hindi mo sinabi, bawat pagkakataong pinalampas mo. At tatanungin mo ang sarili mo, araw-araw, paano kaya kung nagkaroon ka ng tapang? Kung binigyan mo siya ng pagkakataon na nararapat sa kanya. Pero sa oras na yon, huli na. Hindi mo kailangan maging perpekto para subukan. Alam ko na parang marami ito. Mukhang mabigat, marahil kahit nakaka-intimidate. Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay, walang inaasahan na maging perpekto ka. Ang taong iyon ay hindi nagnanais na malutas mo lahat ng iyong problema bago buksan ang pinto para sa kanya. Ang lahat ng nais niya ay handa kang subukan.
Subukang pakinggan kung ano ang gusto niyang sabihin, nang walang takot kung ano ang ibig sabihin nito. Subukang maging tapat sa iyong sarili, kahit na nakakatakot ito. Subukang tingnan siya sa isang bagong paraan, may bagong mata, at payagan na may bagong bagay na magsimula. Pwede kang magkamali. Pwede kang matisod sa daan. Bahagi iyon ng proseso. Ang mahalaga hindi ang pagiging perpekto. Ang mahalaga ay ang intensyon, ang kagustuhan na kahit papaano ay magsimulang humakbang sa tamang direksyon. Handa ka na bang sabihin ang, "Ngayon, nais kong tumigil ka sandali at isipin, ano ang nararamdaman mo ngayon?" Sa kaibuturan, ano ang pumapasok sa iyong isip habang binabasa mo ito? Dahil naniniwala ako na alam mo na ang sagot. Maaring wala pa lahat ng salita, marahil pinoproseso mo pa, pero may isang bagay sa loob mo ang gumagalaw na. Maaaring takot. Maaaring pagkabalisa. O maaaring isang maliit na spark ng pag-asa, isang pakiramdam na, marahil, ito ang simula ng isang bagay na hindi mo alam na kailangan mo. Ano man yon, huwag na huwag balewalain. Huwag hayaang lumampas. Dahil ang mga sandali na tulad nito ay hindi laging nangyayari. Natatangi sila, at ang ginagawa mo ngayon ang magtatakda kung ano ang mangyayari kasunod. Kaya, ano ang gagawin mo? Ito ang huling tanong. Hindi para sa akin, hindi para sa kanya, kundi para sa'yo. Ano ang gagawin mo dito? Magpapatuloy ka bang magtago, nagpapanggap na hindi mo napapansin ang nangyayari? O gagawa ka ba ng isang hakbang pasulong, dala ang lahat ng iyong mga alinlangan, takot, at kawalang katiyakan, at sasabihin, "Nandito ako. Handa akong subukan"? Ang pagpili ay nasa iyo. At ang pagpiling ito ay magtatakda ng higit pa sa kasalukuyan. Ito ay huhubog sa iyong hinaharap. Hindi naghihintay ang buhay. Ang mga sandaling iyong pinapalampas ngayon ay nagiging mga pagsisisi mamaya. Ang espesyal na taong iyon ay nariyan, abot kamay mo, naghihintay ng sagot, isang tanda, anumang bagay na magsasabing, "Nakikita kita. Nararamdaman kita. Gusto kong subukan." At ngayon? Magpapatuloy ka bang iwasan ang hindi maiiwasan? Magpapanggap ka bang hindi mo napapansin ang nangyayari? O pipiliin mo ang tapang, buksan ang puso mo at tuklasin kung ano talaga ang maaaring mangyari sa inyong dalawa? Dahil, sa kaloob-looban, ang sagot ay nariyan sa loob mo. At ang kailangan lang ng taong iyon ay maging tapat ka, hindi lang sa kanya, kundi sa iyong sarili. Baka natatakot ka at ayos lang yan. Ang mahalaga ay huwag magpanggap. Kumilos kahit natatakot. Unawain na ang pag-ibig, kapag tunay, ay hindi dumarating araw-araw. Hindi ito lumilitaw sa perpektong sandali, kasama ang mga ideal na tao. Ito ay sumasagi bilang isang hamon, isang pagkakataon, isang pagsubok ng iyong kakayahang maramdaman, maging marupok. May pagkakataon ka ngayon.
Isang pagkakataong magsabi ng "ye." Hindi sa perpeksyon o kontrol, kundi sa posibilidad ng isang tunay na bagay, isang bagay na maaaring ganap na magpabago ng takbo ng iyong buhay. Isang pagkakataong payagan ang isang taong handa na para sa lahat para sa iyo, na sa wakas ay makuha ang puwang na nararapat para sa kanya. At ngayon, ang pagpili ay nasa iyo. Maaari kang magpatuloy dyan, palampasin ang lahat, o maaari kang gumawa ng isang bagay ukol dito. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, na marahil ay oras na para kumilos, ipahayag ito. Kilalanin. Isipin. Tumugon. Ngunit, higit sa lahat, huwag nang magtago. Huwag hayaang kontrolin ng takot kung ano ang gagawin mo o hindi gagawin. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyo sa anumang paraan, kung pinalalim nito ang iyong pagnilay-nilay tungkol sa mga tao sa iyong paligid, iwanan ang iyong like ngayon. Ito ay nakakatulong sa akin na malaman na tayo ay magkasama dito. Gusto kong malaman ang iyong opinyon, naniniwala ka ba na posibleng makilala ang isang taong handang gawin ang lahat para sa iyo? Magkomento dito sa ibaba. Gusto kong marinig ang iyong pananaw, ang iyong mga tanong, o kahit ang iyong mga kwento. At kung nais mong ipagpatuloy ang pag-explore ng mga mensaheng malalalim tulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Sa ganitong paraan, hindi mo namimiss ang anumang content na maaaring magbago sa iyong pananaw sa mundo at sa mga tao sa iyong paligid. Ito ang iyong sandali. Huwag itong palampasin.